Huh? Where's Grandpa? <laughs> Yeah, that's Grandpa. Say, "Love you, Grandpa." <laughs> Paw. <laughs> Give the ball to Grandpa.
Nagluluksa ngayon ang TV host-singer na si Billy Crawford at ang kanyang pamilya sa pagpanaw ng kanyang pinakamamahal na ama. Basag ang puso ni Billy sa biglaang pagkamatay ng kanyang tatay na si Jack Crawford. Kinumpirma ng The Voice Kids Philippines coach ang malungkot na balita sa pamamagitan ng social media. Today, Setyembre 22, nagpost si Billy sa kanyang Instagram page ng mensahe para sa yumaong ama na matagal na panahong nanirahan sa Texas, USA. Walang ibinigay na karagdagang detalye si Billy tungkol sa pagpanaw ng kanyang ama. Hindi rin niya binanggit kung ano ang naging sanhi ng pamamaalam nito. Sa kanyang IG post, humingi ng paumanhin ang husband ni Colleen Garcia dahil hindi man lang daw niya nakita at nakausap ang kanyang tatay bago man lamang ito mamaalam. "I'm sorry, Dad. I wasn't there to say goodbye, give you a last hug, or tell you how much I love you. You'll always be in my heart," ang bahagi ng IG post ni Billy. Dagdag pa niya, "Thank you for being the greatest dad I could ever have. May you finally rest and forever be happy in the arms of our Lord Jesus Christ. I'll truly miss you, my main man. Love, your son. Billy Joe Crawford," ang buong mensahe ng singer-actor. Bumuhos naman ang mga mensahe ng pakikisimpatya at pakikiramay sa pamilya ni Billy mula sa kanyang mga kaibigan sa loob at labas ng entertainment industry. Ilan sa mga celebrities na nagpaabot ng pakikiramay sa mga naulila ni Jack Crawford ay sina Dingdong Dantes, Ryan Bang, Joji Lorenzana, Chito Miranda, Connie Reyes, Aga Muhlach, Dyan Castillejo, Piolo Pascual, Carla Abellana, Geneva Cruz, Jessy Mendiola, Ryan Agoncillo, Jason Abalos, Carlo Orosa, Ogie Alcasid, Alex Gonzaga, at marami pang iba.